Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin kung papaano nga ba aalis si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ng dating player ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, isa pa ring championship contender ang Milwaukee Bucks sa Eastern Conference sa pagkakaroon nga po nila ng mga superstars, kagaya na lamang ni Giannis Antetokounmpo, Khris Middleton at si Damian Lillard ay wala rin naman nga po silang magandang nagawa sa mga nagdaang taon dahil sa parating pagtatamo ng injury ng mga ito. Kaya dahil nga po dyan ay nakasama na nga po ang pangalan ni Giannis Antetokounmpo sa mga malalaking pangalan na posibleng lumipat ng ibang team sa mga susunod na taon. Yes, malaki na nga po ang tsansa ni Giannis na umalis sa Milwaukee Bucks. Sa katunayan, bagamat man nga po kakapirma pa lang niya ng bagong contract extension, ay hindi pa rin nga po niyan mapipigil ang kanyang kagustuhan na lumipat sa ibang kupunan kapag hindi na naman sila nagkampiyon. At kapag nangyari nga po iyan ay marirealize na nga po nito na wala talaga siyang pag-asa na makakuha ng bagong titulo dito at oras na rin naman nga po upang magkaroon siya ng bagong simula. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, isa rin naman nga po sa mga posibleng rason para umalis si Giannis sa Bucks ay kapag tinanggal nga po nila ang kanyang mga teammates na sina Khris Middleton at Bobby Portis Junior Sinabi na nga po ni Giannis na hindi nga po niya matatanggap kapag tinanggal ng kanilang front office ang kanilang mga players na tumulong sa kanya na makuha ang kanyang kauna-unahang titulo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ng dating player ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops naging tahimik ang mga team sa paggawa ng move sa free agency at trade market ng mga nagdaang araw, ay inaasahan para naman nga po na merong mga malalaking balita ang magsisilabasan sa N B A. Sa katunayan, may ilang mga malalaking pangalan para naman nga po ang available ngayong off-season lalong-lalo na sa free agency market, kagaya na lamang ng three-time N B A champion na si Danny Green na inanunsyo nga po sa media na hindi pa nga daw po siya official na magre-retiro sa N B A at balak para naman nga po niya na bumalik at maglarong muli sa liga sa susunod na season. Alam nga po niya na meron nga pong nangyayaring free agency ngayon at ipinapaalam nga po niya sa mga teams na open pa rin nga po ang kanyang telepono para tawagan ito. Ayon pa nga dito mga katrops, wala nga daw po siyang pake kung anumang team ang kumuha sa kanya basta't makabalik siya sa N B A. Simula nga po nang i-waive siya last year ng seventy-sixers ay wala na nga pong iba pang teams ang kumuha sa kanya since bumagsak na rin naman ang kanyang galaw at laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.